Nagaganap ngayon, no, yung Committee on Agriculture dito sa mga amendments sa Rice Tariffication Law. Ginagawa natin to kasi sabi ng Presidente, we have to find ways na ibaba niya ating presyo ng bigas. So, yung tina-target natin na by June, we should bring the price of rice down by at least 10 or even 15 pesos, na close to 30 pesos kada kilo. We will do this by having the NFA bring to the market affordable rice para sa lahat ng mamamayan na pwedeng silang bumili ng abot kaya ng presyo ng mga 30 pesos. We urge our friends in the Senate na gawin nila nitong urgent, and we will ask and coordinate with the Office of the President. Kaya ito po ang gusto talaga ng ating mahal na Presidente na ibaba ang presyo ng ating presyo ng bigas para sa mamamayan. So, gagawa tayo lahat ng paraan. At ito ang nakikita natin ang napakaganda na bago mag-sine die, tatapusin natin ito sa Kongreso. We urge our friends in the Senate na gawin nila din urgent para matapos natin at yung ating ano, mamamayan makaka-enjoy ng mas mababang presyong bigas galing sa NFA. Sa totoo lang, aalis na ako ngayon, pupunta ako sa Malacañang. <laughs> Itong kaya sinasabi ko sa iyo, I will consult with him, but I'm sure that he feels this is a very urgent matter, top issue to, that we will work together.